Shoutout mga viewers at mga followers, ang nakita po nyo ay ang Mapuay River. Makita nyo, ang ganda. Ito ang ilog na mas malinis pa. Pwede itong inumin. Parang spring kasi wala naman tao dito. Nakatira kami lang. Tapos yung nagmula ng tubig ay walang tao nakatira. Safe talaga itong inumin. Kita nyo, ganda.
Diin ka nagbakal yan?
Kung sinong gustong pumunta dito at makita itong aming lugar, para ma-discover din, marami mga gandang tanawin dito. May mga falls, gano'n. Pero hindi na kasali sa video natin yung falls doon sa baba banda kasi yun, hindi ako nakapunta kanina.
Tapad sa ilang Ate Marley mo?
Yan.
Gani, kung gibakan ta to isda.
May marami mga kahoy sa watershed. Pini-preserve talaga namin yung mga punong kahoy. Yun yung nakita ninyo, yung tubig na nagsusupply sa fish pond. Ano, malakas kasi ulan kagabi kaya yung ano, hindi